Technique sa pagitan ng dalawang mata para pantay siya.
Paano pagitan?
Hmm?
Paano pagitan?
Ito, dalawang mata.
Tatlo yan, di ba?
O, tatlo.
Tapos?
Yung pagitan nitong dalawang magkatapat. Hindi dito.
Ah, yung sa bibig, di ba?
Oo, ito bibig yan, di ba? Yung dalawang mata.
Ah, doon ka magbabak sa mata.
Para pantay yung baka.
Ah, ganun?
Hmm.
Ooh.
Kasi pag mo pinukpok yan sa hindi ano, hindi yan pantay eh. Oh, pantay oh.
Ganun pala yan.
Hmm. Diba, bibig. Hindi siya dito. Yung nakaganyan yan. Dapat yung straight.
Oh, bagong kalamat, guys.
<laughs>
Hack.
Ay, napasama na naman.
Sino nagturo sa'yo nun?
Tatay ko.
<laughs>
Yeah.
Tapos yung sabaw, ilagay sa baso at inumin. Ganyan lang ang niyog dito, guys. Pikit.
May pansala to eh. Pwede rin itong sarap ng gawin suka eh.
Ang sarap. Masarap din na inumin. Pag suka yan, kailan pa natin matitikman?
Sa kunti niyan, dapat marami.